Uh, good morning mga ka-love spells. Uh, gusto mo ba natitindi ang pag-iisip sa'yo ng mahal mo at di siya mapapakali? Pakakaisipin ka niya ng labis at hmm, hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya kinakausap or hanggat hindi ka niya nakikita or hanggat hindi siya nakikipagbati sa'yo kung magkagalit kayo. So, ang spell na to ay gawin nyo lamang sa araw ng Lunes, araw, hindi sa gabi. So, ito ang mga ating kailangan: bote, babasaging bote, papel, panulat, ballpen, o red ballpen tong gamit ko. At saka unang ihi sa umaga, at saka tubig. Yan. Actually, hindi to ihi eh. Water to na nilagyan ko lang ng kulay kasi hindi ako nakapag-save ng ihi. O, naisipan ko lang biglang gawin yung ritual, hindi naman ako naiihi, kaya gumamit na lang ako ng tubig na may color. Yan. So, ang una nating gagawin ay isulat ang pangalan ng ating mahal sa isang maliit na papel. So, ang pangalan niya ay Renz Cruz. Sulat natin, Renz Cruz. Ginandahan ko na ang pangalan, hindi na Juan Cruz. Renz Cruz na para makabago na siya. So, halimbawa, ang birthday niya ay December twenty, nineteen ninety. Yan. Sulat natin. So, pitong beses natin itong isusulat yung pangalan niya. So, seven times. Sulat ng seven times. Banggitin din ng seven times. Renz Cruz, December twenty, nineteen ninety. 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 So, seven times. Tapos, i-rolyo natin. Yan. At ilagay sa bote. Yan. So, kung hindi kasya, tupi pa natin ng isa pang beses. So, kasya naman siya. Yan. So, pasok natin sa bote. Tapos, maglagay ng isang patak ng ihi mo sa bote. Dapat yung unang ihi sa umaga. So, tansyahin lang natin. Lagay natin ng isang patak. Yan. So, maglagay ng isang patak ng ihi sa bote, yung unang ihi sa umaga. Tapos, punuin ito ng tubig. So, lagyan natin ng tubig. So, pupunuin natin ng tubig. Yan.
Uh, ang tubig mo, mas maganda kung galing sa ilog, sa dagat, o kung malayo naman kayo sa dagat at ilog, ay tubig na lang na galing sa gripo. Pagkatapos ay uh, ilapit ang bote sa iyong bibig. Tapos sabihin uli ang iyong wish. So kung ang wish mo ay titindi ang pag-iisip niya sa iyo at hindi ka makaka, hindi siya mapapakali, pakakaisipin ka niya ng labis. So sasabihin mo pitong beses, Renz Cruz, uh, pakaiisipin mo ako ng labis. So in, itong bote ilalapit sa bibig ha. Renz Cruz, pakaiisipin mo ako ng labis, titindi ang pag-iisip mo sa akin at hindi ka mapapakali. So seven times. Renz Cruz, titindi ang pag-iisip mo sa akin, pakaiisipin mo ako ng labi, labis at hindi ka mapapakali. Renz Cruz, titindi ang pag-iisip mo sa akin, hindi ka mapapakali, pakakaisipin mo ako ng labis. Renz Cruz, titindi ang pag-iisip mo sa akin, hindi ka mapapakali, hindi ka mapakakatulog, pakakaisipin mo ako ng labis. Renz Cruz, titindi ang pag-iisip mo sa akin, hindi ka mapapakali, hindi ka makakatulog, pakakaisipin mo ako ng labis. Renz Cruz, titindi ang pag-iisip mo sa akin, hindi ka mapapakali, hindi ka makakatulog, pakakaisipin mo ako ng labis. So, seven. Renz Cruz, titindi ang pag-iisip mo sa akin, hindi ka mapapakali, hindi ka makakatulog, pakakaisipin mo ako ng labis. Tapos, uh, sabihin natin ang orasyon na to. Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad me, Negni me Jesus, Amen. Bam, Bau, Bim. Tapos, manalangin tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, huwag mo kami pahintulot sa tukso, idya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama, hinihiling ko po sa iyo ang katuparan ng aking kahilingan sa pangalan ni Kristo na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Tapos, takpan ng bote, alugin ng thirteen times, habang binabanggit ang kanyang pangalan at kahilingan, Renz Cruz, pakaiisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin, Renz Cruz, pakakaisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin, Renz Cruz, pakaisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin, Renz Cruz, pakaisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin, Renz Cruz, pakaisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin, Renz Cruz, pakaisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin. Renz Cruz, pakaisipin mo ako ng labis, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin. Tapos, Itapon ito sa malayo na tago at walang makakakita. Yon. So, pwede niyong itapon sa ilog, pwede niyong itapon sa dagat, o kung wala naman sa isang masukal na lugar para walang makakita. So, sa araw na ginawa niyo to, pagkatapos na pagkatapos, sa araw na din yon ay kailangan niyo siyang itapon. Gawin ng Lunes na may araw pa. Gawin ito ng tama upang ito ay umipekto. Maraming salamat at hanggang sa muli, sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Thanks for watching. Bye-bye!